Ohayo mga V! May bidang kwento po ulit ang hashtag Pink Lover and Vlogger Wannabe Keiko V for today's video. Yes, at mag-unboxing and assemble nga po tayo nitong trending na surprise kiddie meal ng bida nating kaibigan na si Jollibee. So, nakasali din nga ba kayo sa pag-collect ng kiddie meal na ito? I-share nyo naman sa amin kung ano nga ba nakuha nilang character. Talaga namang bida nga ang saya dito kay Jollibee eh, no? Bata man o isip bata! Char! Naalala ko nga po tuloy noon yung mga pictures and yung mga videos na nakasave sa V H S na ginanap sa Jollibee nung first and seventh birthday ko. O kayo, nag-birthday na din ba kayo sa Jollibee? At alam nyo din ba kung ano yung V H S? Yung V H S nga po ayun yung square na parang notebook size. So kung sa generation nga po ngayon, O T G na yung tinatawag or external drive. At ibang-iba na nga din po yung mga videos ngayon kasi same day edit na lang. Unlike po kasi dati, yung buong eksena po ng event nakasave sa V H S. Kaya dati kailangan mo pa ng V H S player bago mo mapanood yung video mo. Unlike nga kasi ngayon pwede natin mapanood sa laptop o kaya pwede naman po soft copy na lang yung binibigay ng mga videographer. Anyways, ito na nga po at ang dami ko na ngang kwento at nabuo na nga po natin itong ating surprise kiddie meal. Kaya lang sino po ba itong character na color yellow? So kung kilala nga po nila, ilagay natin sa ating comment section. At syempre, ito na nga po ang favorite kong si Hello Kitty. So ayan ang bidang kwento ng hashtag Pink Lover and Vlogger Wannabe Keiko V for today's video.
Sino ba to? Kilala niyo ba to? Anong pangalan niya?
And yes, please follow us and share our videos. Arigatou gozaimashita!